Jake.
Oh, hello guys.
Yan ang gumagawa nito lahat. Yan o.
Hello guys.
Gawa niya yan.
Huwag niyo pong kalimutan dyan po guys.
Yan guys. Tapos, kamangha-mangha ito guys.
Bye.
Ito yung isasahig niya guys. Oh. Saan tayo? Papagawa kayo guys. Dito na kayo kay tropa natin Jik Jik.
Huwag niyo pong kalimutan si John Paul guys.
Ayan. Gawa niya lahat yan guys. So, double deck yan guys. Sumideline lang ako dito sa kanya guys.
Okay kayo.
Maraming gawa yan eh.
Okay kayo.
Sideline lang ako sa kanya.
Okay kayo.
Yan. Kung
Okay kayo mga bay.
gusto nyo magpagawa ng mga kabinet guys, PM lang kayo kay Jik Jik.
PM lang kayo.
Marami kayong makukuha na marami kayong makasave pa kayo. Ano pa yung trabaho?
Quality.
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 Quality yan guys.